Ano nga ba ang mga bulol? Ang mga bulol ay mga sinaunang anito o estatwa na yari sa kahoy o bato at matatagpuan sa mga lalawigan ng Ifugao sa Cordillera. Karaniwang inilalagay ito sa loob ng kamalig at itinuturing na tagapagbantay ng ani at kasaganaan. Ngunit sa likod ng kanilang katahimikan, maraming kababalaghan ang ikinukwento tungkol sa kanila ng mga taga-Ifugao. May paniniwala na ang bawat bulol ay pinaninirahan ng isang espiritu ng ninuno o anito. Kapag hindi ito nirerespeto, maaaring magdala ito ng malas, pagkakasakit o pagkabigo sa ani. Sa kabaligtaran, kapag ito ay pinarangalan, nagbibigay ito ng proteksyon at kasaganaan. May mga kwento mula sa matatandang Ifugao na gumagalaw umano ang mga bulol tuwing gabi, tulad ng pagbabago ng posisyon ng kamay o ulo. Minsan ay naririnig pa raw ang pagbubulungan o tila buntong hininga mula sa paligid nito. Nagdadala din daw ito ng masamang panaginip o bangungot. May mga bisita o dayuhan na nagtangkang kunin o galawin ang mga bulol at kinabukasan ay nagising na may lagnat, matinding bangungot o hindi maipaliwanag na pagkabalisa. Ang iba ay sinasabing sinusundan ng mga aninong nilalang matapos silang mang-insulto o lumapastangan sa estatwa. Bagamat bihira, may mga ulat na ang ilang bulol ay naglalabas ng likido, parang langis o pulang likido na animoy dugo. Ikinukonekta ito ng mga matatanda sa babala ng espiritu tungkol sa sakuna, gera o tagtuyot. Kapag ang bulol ay inilipat ng walang ritual, minsan ay hindi na ito bumabalik sa dating anyo, tulad ng pagbitak, pag-itim o pagkatuyo ng kahoy. Itinuturing itong pahiwatig na hindi sang-ayon ang espiritu sa pagbabago.
Kapag ang bulol ay ibinenta o inilalako bilang palamuti, sinasabi ng mga taga-Ifugao na nagkakaroon ng sunod-sunod na kamalasan ang bagong may-ari. Pagkasira ng bahay, pagkalugi o pagkamatay ng alagang hayop. Hindi lahat ng bulol ay mapayapa. May paniniwala na ang ilang bulol ay pinaninirahan ng masasamang espiritu, lalo na kung ito ay nagmula sa ritual ng paghihiganti o pag-aalay. Kaya't bago ito gamitin, kailangang ipagdasal o patahimikin upang hindi maging agresibo ang espiritu. Sa kabuuan, ang mga bulol ay hindi lamang dekorasyon. Isa itong sagradong bahagi ng kultura ng Ifugao at itinuturing na tulay sa pagitan ng mundo ng mga tao at espiritu. Ang anumang kababalaghan na konektado dito ay itinuturing na babala o paalala na dapat itong igalang at hindi basta-bastang galawin. Ang Amaranhig ay isang nilalang mula sa alamat ng mga Hiligaynon sa Visayas, partikular sa Panay Island. Isa itong bangkay na hindi lubusang namatay. Isang taong namatay ngunit hindi nagawang makatawid sa kabilang buhay. Sa halip, bumabangon ito at namumuhay na parang buhay na tao, ngunit may kakaibang ugali at anyo. Ang mga katangian nito, nabubulok ngunit gumagalaw, na para bang zombie. May amoy at itsura ng isang bangkay. Hindi makapagsalita, sabi ng iba, dahil hindi ito lubusang buhay at hindi rin lubusang patay. Mabilis tumakbo o humabol. Hinahabol nito ang mga buhay para patayin o para gawing katulad nila.
Kayang tumira kasama ng tao. Sa ilang kwento, hindi agad napapansin na amaranhig na pala ang kasama nila. Lumilipat ang sumpa kapag napatay ng isang amaranhig ang isang tao. Pwedeng maging amaranhig ang biktima nito. Paano nga ba sila nabubuo? Una, kapag hindi nasunod ang ritual ng libing. Ikalawa, kapag isinumpa o hindi nabigyan ng hustisya ang pagkamatay nila. Ikatlo, kapag namatay sa galit o paghihiganti na hindi natapos. Katulad ng konsepto sa kanluran, hawig ito sa zombie o revenant, pero mas rooted sa lokal na paniniwala, sumpa at espiritual. Karaniwan silang ginagawang tauhan sa mga horror, kwento sa Iloilo o Antique. May mga pamilya pa nga na iniiwasan makasal sa angkan na may lahing amaranhig dahil baka raw mamana ito.